Hello guys! For today's video ay gagawa po tayo ng pampaswerte ngayong Ber months para maka-attract ito ng swerte ngayong paparating na year twenty twenty-four. So ngayon po ay naghahanda po ako ng tatlong garapon at ito po ay pampaswerte ng salapi, sa kayamanan at sa kalusugan. Ating isa-isahin ang mga garapon na ito. Proven and tested na po ito sa aming bahay na nagbibigay po ito ng kaswertihan sa salapi at kasaganaan. So unahin po natin ang garapon ng asin. Ito po ay sumisimbolo ng balance at nagtataboy ng masamang enerhiya sa loob ng bahay. Ito po ay nagbibigay ng positive energy sa salapi. So mainam po itong ilagay sa inyong mga altar. Maganda ang asin, ito po ay nagtataboy lahat ng kamalasan sa loob ng bahay at sa iyong buhay. Ang pangalawa naman po ay bigas. Ito po ay sumisimbolo ng kasaganaan sa pagkain kaya huwag na huwag niyo po itong tanggalin sa inyong altar. Mainam po ito na panatilihin sa loob ng garapon sa isang taon or dalawang taon bago po ito palitan. Ito po ay maka-attract sa kasaganaan ng pera at pagkain sa loob ng bahay. Nakikita niyo ba guys, ang mga butil ng bigas ay napakarami niyan. Hindi po natin yan mabilang. Alam niyo po, sa isang garapon ng bigas ay katumbas po nito ang isang sako ng bigas na darating sa inyong tahanan. Ang pangatlo naman po ay water. Ang tubig po ay sumisimbolo ng overflowing abundance at good health sa loob ng pamilya. Maganda po ito, meron kang water sa loob ng bahay kasi ibig sabihin nito ay patuloy na dumadaloy ang salapi at kasaganaan sa iyong buhay. Lalong gagaan ang daloy ng salapi pag meron ka nito sa loob ng iyong bahay at ilagay po ito sa altar. Kung may mabubulok naman ito ay kailangan nating palitan ng sabay-sabay para hindi tayo malasin. Ito po ay pampaswerte lamang, nasa kamay pa rin natin ang kapalaran at sabayan natin ng pagdasal sa ating Panginoong may kapal.